Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Christine and this is Marby. So mag-walking ulit kami.
Hello.
Third day na namin to. Ayun, natuwa naman kami sa pag-walking namin kasi hindi man, hindi, hindi nakaka-bored to kasama si Marby. On the go lagi. Kaya natutuwa ako.
Araw-arawin natin, be.
Mm-mm. Maganda naman din ang walking sa katawan. So, nandito kami sa rooftop. Sinabi naman ang area dito.
Oo, maganda dito. La- lagi may natambay dito, be. Tuwing umaga.
Oo, dito pala. Kasi itong area na to, pinag-istaka na ng mga old na kama, di ba?
Mm, mm, mm.
Eh, si Marby, first time niya mag-abroad. So ako, mala, ano na ako, twelve years na ako nag-abroad. Okay, start na tayo mag-walking. Tara, Marby.
Tara na.